Okay? O, upo muna.
Upo!
Okay.
I made a man to have.
Describe mo. I-describe mo ha kung sino nabunot mo.
Kuya Gabi.
<laughs> Tuwan-tuwa.
I-describe mo ha kung sino nabunot nyo. Huwag mo lang sasabihin kung yung pangalan. Okay? Ah, describe ha.
Hirap niyan. Patay na.
Anong katangian niya?
Bilog.
Bilog! <laughs> Sino si Bilog?
Ano pa? Ano pa siya? Ano siya?
May oras.
May oras. Eh, ano pa?
Ano?
Hindi! Ano di-describe niya yung regalo?
I-describe mo siya. Kung ano na, kung pogi ba siya, kung maitim, ganon. O, describe mo nga siya.
Bungi.
Bunga!
Kinakagat yung kamay.
<laughs>
Tuta.
Yay!
Anong ibayad? Kasi dyan nagda-download. Ano gusto mong pangalan? Natalie. Joshua. Joshua Floyd.
Si Natalie!
Natalie! Yay!
Anong pangalan to? Pwede na daw buksan. Mamaya na buksan. Di pa nga eh. Relo nga! Relo nga, promise na mo.
Ang nabunot ni Natalie ay si
Joshua!
Joshua.
Ano yan?
Okay. Bunot ka, baby.
Alam ko yung akin.
Bunot. Bunot.
Alam ko yung akin eh, Relo. Kapako pa ito mo. Kaya nga, may bilog eh. Kaya nga.
Sino? Wala dito, no?
Bigay mo na lang kay ate.
Wala. Wala siyang gift, no?
Ito, baril-barilan yan po.
Okay, next.
Kala mo.
Bunot again.
Tawag.
<laughs> Si Sako. Nag-aantay na regalo ni Sak.
Si Natalie. Si Natalie nakalagay.
<laughs>
O, sino yon?
Ano? Ano?
Si Cassandra! Yay!
Narinig ako maitim.
<laughs> Suplada lang.
Ano?
Are, are. Si Jamila tsaka si Sak.
Ay, parang ano eh. Alam ko to.
Eh, di bale, ito.
Diyos ko, kulang-kulang.
Ito. Lagot ka, pare-baril yan nga, boy. Ha? Ula ko eh, di ba ito yung baril? Ito yung ano, bagus ganyan. Nakaganyan eh. Tamo, kapain mo pa. Papunta doon, oh, tamo. Ano, kapain. Di talaga, wala pala yung baril. Hindi pala. Hindi yun baril. Nabunot na kulot. Maganda. Hindi. Ito. James, ito, James.
Jamila, yay!
Bakit yung pinuksan?
Pares maganda!
Tingnan, Ninang Deng! Ninang Deng!
Naku po, ayaw mimik.
Nako, di mo mapek.
Are, bebe.
Kuya?
Yay! Okay, AJ, tayo doon.
Ay, nasaan ang gift niya? Ang gift? Sa lahat ng mga may